Nayupi ang hulihang bahagi ito ng isang U V Express van matapos mabagsakan ng nabuwal na puno sa Barangay Padang, Legazpi City alas nuwebe singkwenta y siyete kaninang umaga, Hulyo twenty-seven. Patay sa insidente ang isang pasaherong babae, habang sugatan ang labing isa pang lula nito, kabilang isang magdadalawang taong gulang na sanggol. Batay sa ulat ng Legazpi City P N P, galing sa paradahan ng van sa Bacacay, patungo sana ang naturang sasakyan sa Legazpi City Terminal, sakay ang labing pitong pasahero.
Kompleto naman yung mga dokumento ng ano natin, driver license and uh, O R C R. And uh, of course, pagka mga ganitong public uh, utility vehicle ay meron po itong comprehensive insurance uh, lahat sa mga pasahero.
Isa sa mga unang nakakita ng insidente ang tauhan ng motor shop na ito na ilang metro lamang ang layo sa lugar ng pinangyarihan. Aniya, laking gulat nila nang makita ang sinapit ng mga biktima.
May kasama po ako dito ng isa pa na nakaresponde doon sa ano, may mga kasama po silang bata. Then yung iba po is nakita namin talaga na tinamaan po talaga ng kahoy, as in nakadapa po talaga.
Ilan sa pinakaunang rumisponde sa insidente ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Santo Domingo na nagtulong-tulong na maalis ang mga biktima sa pagkakaipit.
Pagdating po namin, nag-conduct ng walkthrough yung ating mga rescuers, tinignan kung ano yung kailangan nating mga additional resources. Nung na-assess na namin, nag-scene size up muna kami. Nung na-assess na namin, uh, tumawag kami sa O P F M Albay. We, we requested the S R F of Legazpi City Fire Station. And initially, humingi kami ng tatlong ambulansya. Plus, nung tapos, nag-triage na rin yung mga responders natin. So, meron tayong, ang nadatna namin, may dalawang kailangang i-extricate doon sa, uh, sasakyan. Bale, tatlo sila. So, nag-triage sila doon. And after the triage, we commenced the rescue operation.
Ayon naman kay Punong Barangay Harold Benvenuto, matanda na ang nasabing puno ng tabog na posibleng tuluyang napatumba ng malakas na hangin kaninang umaga.
Nakakalungkot dahil yung ganitong insidente eh sa amin pa nangyari. Pero syempre bilang ah, ah, kapitan ng barangay na to, ay, this is something to look into. Siguro apart from ah, the clearing operations na i-initiate namin ah, and i-request namin sa ahensya, siguro ito din naman yung oras para matingnan natin yung ano, yung cycle ng puno kung hanggang ilang taon na lang talaga sinda mag mag ah, mag-standby sa ano, sa pressure ng hangin.
Sa ngayon, patuloy pang nagpapagaling sa ospital ang mga nakaligtas na biktima. Iniimbestigahan din ng pulisya kung magkakaroon ng pananagutan sa insidente ang driver ng U V Express. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.